Alright guys. So today's vlog is siyempre dito tayo sa Kabayan, dito sa ano no, uh, Jeddah. <laughs> Of course, bibili tayo ng pagkain guys. Ayan. Bayan guys no. Meron dito, dito mga tuyo. Tuyong isda. So ayan no, ang dami. So ang nabili natin guys ay isang kilong, ah, isang kilo, isang uh, five kilo na bigas no. twenty-four sar yan guys. Ayan. So siyempre naghahanap tayo ng uh, ayan, bagoong no. May mga bagoong din kasi dito na binibenta. Di ko lang alam kung nasaan guys. Ayan. So siyempre hanapin natin siya kung nasaan na yung mga bagoong. Ayan guys. So maraming tao dito guys no, kasi yung uh, kabayan doon sa may uh, uh, Sarawat guys no. So nasunog na yon. So five hours ago. So I'm sure marami talagang tao dito ngayon kasi lahat ng mga Pinoy no, naghanap sila ng mga kabayan market, supermarket. Ayan guys, kasi doon makakamura sila. Ayan guys. So ewan ko ba kung bakit uh, nasunog yung uh, market na yun no. So siyempre ako nakiki ano ko din ako doon eh. Pumunta rin ako doon guys. So mamaya ito ay uh, i uh, upload din natin guys yung ating uh, ayan guys, ating uh, video. Ayan guys. So naghanap ako ng bagoong no. Hindi ko lang alam kung saan yung bagoong guys. Ayan. Ayan nga guys no. Kuha din tayo nito kasi ginagamit ito pag mecha de peligro na <laughs> guys. Ayan. <laughs> So hanapin pa natin kung saan yung uh, bagoong. Ayan guys. So I'm sure sa kabila yan. Ayan. So meron din sila mga pansit no. May mga pansit bihon, canton. Ayan guys. Ayan. Mga Filipino product. Ayan guys. So siyempre dyan sila makakamura guys no. Ayan. May six real lang. Ayan. So ayun nga no. Ayun, nakita ko na rin may bagoong dito guys. Ayan, ay meron. Tag six real. Uy, galing Makati oh. Kita mo naman. So ayan, nakakuha na tayo ng bigas, bagoong at saka siyempre yung kanton. Ayan guys. So ewan ko lang kung masarap ba to. So try natin. Alright. Kita nyo naman. Siyempre dito naman tayo sa frozen guys. Ayan. I'm sure may mga ano dito eh, longganisa. Ayan, my favorite longganisa. Ayan. Ito guys. <laughs> Meron na tayong best choice garlic beef longganisa. Ayan. Sabi nila masarap daw to.
Ayan guys. Ayan. Longganisa ang pinakamasarap. Alright. Ayan nga guys, no. Meron dito two riyal lang guys, no. Mga ganito. Halos three riyal lang din siya. Pero hindi ko lang alam kung masarap siya guys. <laughs> Pero siyempre itry natin. Kukuha tayo ng isa. Ayan guys. O see, marami na tayong nabili. Kita nyo naman yan. Ayun nga, no, sobrang dami talagang tao ngayon guys. Kasi sunog yata yung Sarawat daw eh. So ayan, no. Dito sila nagsipuntahan guys. Super dami ngayon tao. <laughs> Eh ganitong oras mga alas diyes na eh, so wala na talagang katao-tao guys. So tingnan nyo naman, puro mga Pinoy, no, nandito. Alright. So siyempre bibili tayo ng isda. Ayan guys. So sa isda naman tayo. So kita niyo naman yung mga isda dito. Ah, ladami guys. So tingnan niyo naman, oh, six riyal lang. Ayan. So ayan guys, no. Ito lang naman ang bibilhin natin guys, no. Ayan kasi diba? Tag uh, six riyal lang, oh. Kita niyo naman guys. Ayan. So yan lang bibilhin natin. Ayan, may mga malalaki guys, no. Ayan. Tag eighteen riyal. Siyempre, paborito. Kita niyo naman guys. Ooh, ang sarap niyan sa bawan, no. Tingnan niyo naman. Siyempre, tapos na tayo guys, no. Tapos na tayo bumili ng isda. So tingnan natin kung ano pa yung uh, pwede nating uh, bilhin dito guys. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong bibilhin ko guys. Ayan, of course. Uwi na tayo. Tama na yan. Baka maubos na yung ating uh, budget, no? <laughs> Tama na yan guys. Tama na. Tama na.